Kung ano na yung ginagawa ko sa buhay ko noon. <laughs> Pero nung talaga, nand- ito yung
Hello po! Ayan, nandito pa rin po tayo ngayon sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center. Ayun. So, yun nga po. Nandito po tayo sa napakagandang tanawin na makikita lamang natin dito sa Ninoy Aquino and Wildlife Center. At ito na nga po si Tarah! Yay! Si Tarah R M! Yay!
Yes, come on. Dito, dito. Ito po yung ilog dito.
Okay.
Tapos, nandun yung bali tree house. And then po, meron ding mga cottage dito. Dito mas madalas nagpa-practice sa mga katulad nila. And ayan, ayan po. Ma masyadong <laughs> masaya rito. Ha? Mga lovers in Paris. Ayun. Ten, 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 ten. Lovers in Paris. Yan, lovers in Paris. Ito na po yung tree house.
Okay, Tarah, anong masasabi mo dito sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife?
Ganda, grabe, kilig. Kasi, di ba, forest, um, green, parang refreshing. Siyempre, mapapalapit ka mismo sa kagubatan, Mother Earth.
Oo nga naman. Yun nga.
Even.
Biruin nyo, dito lang po yan sa Metro Manila, na kung saan meron po kayo makikitang gantong, kagandang tanawin, di ba, Tarah?
Yes, come on.
At ayun nga po mga iba kong kasama. So, interviewin din po natin sila. Oh, Jen, ano masasabi mo? Napakaganda dito sa wildlife.
Okay lang. <laughs> Tahimik.
Tayo sa may ano yan o yung open.
Okay lang.
Ayun, si, si Glori, ayun, tahimik
Tahimik.
Pwede mag-emote yung mga pwede mag-emote.
daw.
Pera.
<laughs> Oh.
Ayun, may nag-shooting po dito. Ewan ko nag-shooting or what, de. Sir, pwede niyo tutorial? I think mag-asawa na yan. Kasi sa mga nandirito, mama mag-aasawa. Yung magpapakasal. Kiss daw. Kiss, kiss, kiss. Ako nga doon, oh. Philippines. <laughs> Major, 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 major.
Actually, medyo problem mo na talaga ito. Okay, ikaw naman.
Eh, gusto niyo ano, tumayo umakyat dyan?
Eh, eh may harang eh.
Ba't sarado?
Hindi pwedeng pumasok. Ngayon ko lang nalaman.
Uy, kayo naman, ano masasabi nyo sa napakagandang wildlife?
Since this is my first time here, uh,
Wow! <laughs> Seryoso?
No daw?
Siya lang yun. Maganda, maganda.
Ayun. Ikaw naman.
Normal lang, sakto lang.
Wow. <laughs> Wow.
Ah,
Tara, mag-akyat bahay tayo dun, oh. Gusto yung mag-akyat bahay?
Uy, dito, dito tayo.
Uy, pwede ba? Baka ano.
Oo, doon tayo sa kabila para ano, hindi tago tayo, liga, mag-akyat bahay tayo.
So, ayun nga daw po.
Oh, yan.
May daan pa ba yan?
Ito po yung mga lovers in Paris. My gosh. Siyempre, wala tayong lover.
ayan, malapit na.
So, ayun nga po. Nandito pa rin po kami ngayon sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center.
Lahat na may boyfriend mag-break.
Ah, <laughs> napakano
Loko mo, tsaka.
Ano sa ka, meron kang boyfriend?
na naman ni Glo.
Wala. Meron na yan, magkakaroon na yan. Magkakaroon na.
Sino? Si Angel.
Break na kami, Glo!
<laughs> Tara, eksena mo.
May
Ari. Sira pa ka. Ayun na, may hagdanan dun, Tara.
Oo, may Ayun.
Oh. Baka pwede dun. Dun, Tara. So, ayun nga po.
Oo, yan.
Papasok na po ang aking mga kaibigan dito sa may wagang. Pasok. <laughs> Hindi ko nga po alam kung anong gagawa nila. At si Tara po, mahaba po ang leeg niya. Hindi ko po sa, sa di malaman kadahilan.
Ah, meron na si Hindi, baka mag-asawa niya. Gusto niyo, umakit tayo.
May picture naman tayo dito. Oh, sige. Dito na lang po muna kami ngayon ha. Sige po, babay na po.
Dati umakyat kami ni Ami.